Alam niyo ba na patuloy ang mga pagsasaliksik at paggamit ng iba't ibang teknolohiya upang mapaunlad pa ang sektor ng agrikultura? Isa sa mga nakatutok rito ay ang Northern Philippines Root Crops Research and Training Center. Silipin natin ito sa report ni P I A intern Clariza Oshang.
Ang Northern Philippines Root Crops Research and Training Center ay kilala sa larangan ng root crops. Dito ang produksyon ng mga dekalidad na plant materials para sa patatas, kamote, purple yam, taro, cassava, ginger at iba pa.
Ang vision ng center, uh, ever since na naitatag ito, since nineteen seventy-seven, is to be a prime mover of root crop industry. But, uh, since we, we felt that the need for seed, quality seed is, is really needed in the Cordillera, so our mission now is to produce, to be a quality seed producer of root crop.
Ang patatas ang isa sa in-demand na root crop sa rehiyon. Paano nga ba ang produksyon ng dekalidad na potato plant materials gamit ang mga teknolohiya rito?
We started with the conventional one using soil media, but it's not pure soil because it's very, uh, the source for subsoil is very hard nowadays. So we di-, we do three is to one, um, soil mix, soil mix. Three, the ratio for three is to one, the three is for the carbonized rice hull, and only one ratio is for the subsoil. Uh, we are producing, uh, clean plant materials the conventional way, and also for the purple yam and potato, we were able to, uh, develop aeroponic system, which was funded by the Department of Science and Technology since twenty nineteen to twenty twenty-three. So we are producing now, um, three basic seeds of as well as potatoes in aeroponics, and then we bulk them kasi maliliit lang yun, mga, mga, uh, fifteen to fifty grams lang. So we really have to bulk it para lumaki at mas mabigat, mas sturdy in using the drip irrigation system, which is also soilless kasi ang media nun ay one lang, uh, three rice hull and one compost. So soilless pa rin.
Sa ngayon ay tatlong basic seed of potato ang pinaparami ng center, katuwang ang Department of Agriculture Cordillera. Ipinapamahagi sa mga magsasaka ang mga plant materials na ito.
So D A C A R is had been our partner for in producing quality plant material since twenty fifteen pa. And every year they give us funds in order for us to multiply more for the farmers. Uh, also, uh, the Department of Science and Technology, we were able to um, develop or uh, start an aeroponic system and drip irrigation system. Uh, ngayon, uh, we are trying to perfect the technology so that we could produce more per plant, because as of now, we are only producing an average of sixteen tubers per plant. But that's better than the conventional. The conventional one is we only produce an average of six pieces tuberlets per plant.
Ito naman ang teknolohiya na ginagamit ng Root Crops Center sa pagkulture ng mga patatas.
So we're working on the tissue culture ng mga root and tuber crops dito sa center. So yung mga uh, root and tuber crops or tissue culture plantlets na nanggagaling dito sa tissue culture ay siya ang ginagamit na source ng ating malinis na planting material sa labas ng ating seed production greenhouses. Is na nakapag-provide tayo ng mga uh, clean planting material. At the same time, yung mga patatas naman na uh, ginagamit dun sa mga researches, for example, yung mga advanced clones natin. So, tinitingnan natin kung paano yung mga uh, advanced clones na yun ay uh, adapted sa isang lugar or mas resistant ba siya sa mga sakit. So, pwedeng yun yung gamitin ng ating mga farmers na uh, padamihin sa kanilang uh, mga lugar. And then, uh, isa pa, uh, isa ito sa mga uh, ginagamit ng center or ginagamit ng center para sa kanilang mga training sa seed production ng mga patatas. Alam naman natin na dito nanggagaling sa center yung mga uh, quality planting material. So we are training also our farmers to produce their own quality planting material through the apical rooted cutting production. So uh, parang ito ay isa sa mga training instruction, uh, instruction or uh, techno demonstration na area din para sa mga estudyante at saka sa mga farmers at saka ibang mga agency. So our planting material is uh, certified or uh, yung mga seeds namin is uh, talagang quality siya. Since uh, nasubok na yung mga farmers, nakita nila kung gaano kaganda or mataas yung ani na nakukuha uh, dito sa paggamit ng technology na ito. So bumabalik-balik sila. Bumabalik-balik sila. Tapos uh, aside from that, ibang mga farmer namin is uh, naging adapt, uh, isa sa mga technology adapter ng A R C. Yung iba naman is uh, Kumukuha na rin sila ng plant tissue culture kasi nakita nila kung uh, yung nasubok na nila na uh, paggaling sa uh, dito sa center is alam nila na quality yung seeds. At saka nakakatulong sa kanila kasi uh, nagbibigay or yun isa na yung ginagamit nila para sa livelihood. So nagiging negosyo na rin ng mga ibang farmers.
Isa si Nelio Compelio sa mga lumapit sa center upang malaman ang mga paraan sa pagpaparami ng patatas.
Start ako ng estimate na lang natin two thousand twelve.
Opo.
Tinignan ko lang kung anong ginagawa ni na Mampas noon kasi sila ang in charge sa uh, potato rooted stem cutting production. And then tinuro-turo nila, malaki yung naito, naitulong nila kung sakali magkaroon kami ng problema. Sila ang inaano ko, kinukontak ko para kung paano, at saka sila ang sila mismo ang pinanggagalingan ng mga in vitro.
Si Compelio ay isa sa awardee ng World Potato Congress noong twenty twenty-four. Inirekomenda niya ang teknolohiya sa kanyang kapwa magsasaka.
Hmm, mas maganda yung, yung galing tissue culture kasi matagal yun. Matagal ka na, halimbawa ito, galing ito sa sa test tube, tissue culture, uh, mas mas matagal. Kung kung sa buhay niya mas ma mas matagal, aabot ng five to six months na doon ka magka-cut ng ano, gagawin mo ring mother plant.
Mas mahaba.
Ilan lamang ito sa marami pang teknolohiya na sinisikap ng mga kinauukulan na ipakilala sa mga magsasaka upang maitaguyod ang pagpapaunlad ng agrikultura.
Ang pag-usbong ng mga makabagong teknolohiya ay isang oportunidad naman para matulungan ang mga magsasaka na nagpapakain sa mga Pilipino. P I A B S U intern Clariza Osyang para sa P I A News Cordillera.